Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining SHENA C. Delizo, ang magpapakitang timeline sa maikling kwento. Pero bago yan, ano nga ba ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay isang masining na anyo ng panitikan na naglalaman ng isang maiksing salaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayari na kinabibilangan ng isa o ilang tauhan. Nang-iiwan ito ng isang kakintalan sa pag-isip ng mga mambabasa. At ano nga ba ang maikling kwento? Ayan, ayon nga kay Edgar Allan Poe, siya ang tinaguriang ama ng maikling kwento. Ito ay isang akdang pampanitikang likha ng guni-guni at bungang isip ng hango sa isang tunay na pangyayari sa buhay. Ito ay nababasa sa isang tagpuan at napupukaw ng damdamin at mabisang nakapagkikintal ng diwa o damdaming may kaisahan. Ano nga ba ang maikling kwento at mga uri nito? Ang maikling kwento, ito ay isang sangay ng salaysay ng may kakintalan. Pangalawa, may isang madulang babahagi ng buhay na tinatalakay. Pangatlo, may isang pangunahing tauhang may mahalagang suliranin at ang panghuli, may isang mahalagang tagpo. Sumunod, mga uri ng maikling kwento. Una, ito ay pangkatutubong kulay. Ito ay kakayahan ng isang lugar ang mithiin upang pag-uugali ng mga tao at paniniwala at mithiin ng pangkatauhan. Pangalawa, pangkatauhan. Sila yung mga pangkatauhan ng pangunahing tauhan na iniisip at damdamin. Sunod naman ay ang kapaligiran o atmosphere na tinatawag. Pang-apat, ito ay pangkabanghay. Pag sinabi magkabanghay, ito ay mahalaga ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. At panghuli, ang pangkaisipan. Ito ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pangkaisipan. Ito ay pinalulutang ng mga diwang na gustong iparating ng mga may akda. Sumunod naman, ito naman ay mga kasaysayan ng maikling kwento. Ito ay mga mahalagang kasaysayan dito sa ating Pilipinas. Una dito ay ang Amerikano. Ang Amerikano ay tinaguriang gintong pahina ng panitikang Pilipino dahil pinairal ng mga Hapon ang paggamit ng wikang pambansa sa pagsulat. Dahil dito, pinili ang mga pangunahing kwento sa isang aklat, ang 15 pinakamabuting maikling kathang Pilipino noong 1943. Sumunod naman ay ang panahon ng Hapon. Dito muling sumigla at umunlad ang panitikan ng Pilipino dahil sa malalaking impluwensya ng panitikang Ingles. Ayan, muling lumitaw ang mga manunulat at nadagdagan pa ito ng mga manunulat ng Ingles. Sumunod naman ay ang dagli. Ang dagli ay isang uri ng maikling kwento na naging tampok ng pamunuan sa ng mga Amerikano.
Sumunod naman ay ang Kastila. Ayan, bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon na tayong abilidad sa sining at panitikan. Ayan, karamihan sa mga panitikan sa panahong ito ay nagmula lamang sa iisang tao. Ibig sabihin, ito ay gamit gamit ang pagsasalin-saling dila na ipapasa ang mga ito sa iba't ibang tao o lugar. At ang panghuli naman ay ang pre-colonial. Ito naman ay ang panahong ito ay humihina ang pagsulat ng maikling kwento dahil sa pagpapalaganap ng Kristyanismo at nagtuturo ng mga aral mula sa Biblia. Dito rin na nakipapalooban ng mga aral at utos ng Diyos. Ayan, dito rin sumisimbolo ang kakanan ng isang kwentong naglalaman ng mga alamat at engkanto. Ayan, ito lamang mga kasaysayan ng maikling kwento dito sa ating Pilipinas. Ayan, maraming salamat po. Naway meron po kayong naunawaan sa aking timelines patungkol sa maikling kwento. Maraming salamat po at maraming po.